May masakit ba?
Are you okay? How are you feeling?
Wait lang ha, kakagising ko lang, hindi ko naman alam na may question and answer portion pala dito.
Nakakapagbiro ka na. That's a good sign. Thank God, hindi ka napuruhan.
Buti na lang po, wala akong balat sa puwet. Nasaan po si nanay?
Naku, Bessie, buti gising ka na. Nakasalubong ko si Ninang Luisa. Umalis. Ayaw magpapigil eh.
Saan daw pupunta?
Ay, hindi ko alam kung saan siya pupunta. Pero galit na galit siya. Sabi niya, itutuloy niya daw yung laban mo.
Huh?
Ah, ano ibig niya sabihin?
Wait. Ang alam ko, magpapapress con ngayon si Kuya. Hindi kaya sumugod si Nanay Luisa doon?
Wait, wait.
Eh, Gigi.
What do you think you're doing?
Oh, Bessie,
Eh, Gigi.
Pupuntahan ko lang si nanay.
Eh, hindi ka ba magaling, Gigi? Ano ka ba?
Hindi. Mas kailangan...
Sigurado ka bang kaya mo?
Oo, mas delikado yung gagawin ng nanay ko. Ayoko mapahamak siya.
Bessie.
Kung talagang hindi ka namin mapipigilan, we have to find a way to get you out of here.
Ito, hindi ko, hindi ko kaya kung may mangyaring masama sa nanay ko. Kaya please, puntahan natin siya. Tulungan niyo akong mapuntahan ko siya doon.
Ako ang biktima rito. Ako ang niloko. I fell in love. Pero pinagmukha kong tanga ng babaeng minahal ko. Ngunit, gayunpaman, hindi ko dapat sinaktan si Allison noong meeting de Avance. And I'm very sorry na nasaksiyan yung lahat yun. Tungkol naman ho sa mga ibinibintang sa akin ni Gigi at ng kapatid kong si Jared, naniniwala ho akong ito ay gawa-gawa lang ho ng aking mga kalaban sa politika. Alam ko na si Vice Mayor Alipio ang nag-utos sa kanila para siraan ako. Alam niyo naman ho lahat na matindi ang galit sa akin ni Gigi. Pati na rin ho sa grupo kong Elite Squad. Gagawin niya ho ang lahat para siraan ako at makaganti ho sa akin. Ang gusto ko lang ho ay makapagserbisyo sa aking mga kababayan. Ngunit merong mga tao na umahadlang sa tapat kong hangarin na makapagserbisyo. Hindi po ako perpektong tao, pero malinis ho ang konsensya ko. At alam ho ng Diyos na wala akong ginagawang masama. Nandito lang ho ako para...
Para mang-api, para manamantala, at higit sa lahat para pumatay.
Hindi, hindi, hindi. Hayaan siya magsalita. Hayaan niyo magsalita.
Napakasinungaling mo talaga, Magnus. Hindi ka ba kinikilabutan na pati ang Diyos sinasali mo sa kasinungalingan mo? Nakalimutan ko nga pala. Si Satanas pala ang sinasabi mong Diyos mo.
Hindi ko alam ang sinasabi niyo. Wala akong ginagawang...
Anong walang ginagawa? Muntik mo na naman patayin ang anak ko!
Ito na naman ho tayo sa mga accusations na wala man lang hong ang ebidensya.
Meron akong pruweba. Ito! Hindi lang sila ang nakakakita nito. Dahil nilagay ko ito sa lahat ng social media para malaman ng lahat ang kasamaan mo. Ano, Mayor? Mayor. Ha?
Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag.